Okay, isang magandang umaga pong muli sa ating mga ginigiliw mga tagsubaybay. Tayo po ay burn out. Okay, kailangan may flashlight na nakatutok para tayo ay, kumusta po tayo dyan? Kumusta po tayo? Tayo po ay mag-aaral ng salita ng Panginoon sa mga oras na ito. Tayo po ay nasa morning edition, sa morningdevotional. Tayo po ay mag-aaral ng salita ng Panginoon. Sana ay nasa mabuti tayong kalagayan sa mga oras na ito. Kumusta po kayo dyan? Kumusta ang ating gising? Kumusta ang ating buong magdamag na tayo ay ibinangon sa ating pagkatulog? Ngayon tayo po ay nasa 15 araw ng Agosto. Tayo po ay nasa kalahatian na ng buwan. Tayo po ay, bago tayo mag-aral ng salita ng Panginoon, tayo po ay mananalangin. O dakila, mahabagin Diyos, ang tanay sa mga langit, sa umagang ito, kami po ay patuloy na nagpupuri na dakila ang iyong dakilang pangalan na siyang nagmamayari ng lahat ng mga bagay sa buong sanlibutan ito. Narito, Panginoon, ang inyong anak na mag-aaral ng inyong mga salita na patuloy pang itong kasiyahan ng inyong Banal Espiritu. Ang Santong Espiritu ang siyang magsasalita sa aking bibig. Sa aking pag-aaral ng inyong mga salita, Panginoon, ito'y maging pagpapala rin sa iba. Na ito po ay mai-share sa iba, Panginoon. Salamat, Panginoon, sa inyong pag-ibig na patuloy niyo naming nadarama. Salamat din sa buong magdamag na pag-ingat sa amin. Salamat sa panibagong buhay at kalakasan na aming natanggap mula sa inyo, Panginoon. Sa umagang ito, ang pag-guide ng inyong Banal Espiritu at ng inyong presensya ay maranasan at kayo laging unahin. At patawarin kami sa mga pagkukulang pagkasala. Ang bendisyon pagpapala ng langit ay maranasan sa umagang ito sa pangalan ng tagapagligtas na si Jesus. Amen. Okay. Isang magandang umaga pong muli sa ating mga kapatid. <clears throat> Ang ating pamagat ng ating pag-aaralan sa umagang ito ay pag-ibig ang nag-uudyok na motibo. Yan po ang pag-ibig ang nag-uudyok na motibo. Ating key text po ay makikita sa Ikalawang Korinto chapter 5 verse Ikalawang Korinto <clears throat> Chapter 5 verse 14. Ikalawang Korinto chapter 5 verse 14. Ating basahin ang 14. Ang pag-ibig ni Kristo ang humihimok sa amin, sapagkat kami ay lubos na naniniwala na ang isa ay namatay para sa lahat, kaya't ang lahat ay namatay. Kaya sa umagang ito ay tayo ay patuloy ng ating Panginoon dahil sa kanyang pag-ibig ng ating Panginoon, siya po ay humimok sa amin. Pag siya po ay <clears throat> kapag lubos tayong naniniwala sa Diyos na siya po ay namatay para sa lahat, tayo kaya't ang lahat ay namatay. Kaya sa umagang ito, ang pag-ibig ni Kristo ang humihimok sa bawat isa sa atin. Tayo pa patuloy. <clears throat> At ngayon ay nananatili ang tatlong ito. Una, ang pananampalataya. Pangalawa, pag-asa. At pangatlo, pag-ibig. Ngunit ang pinakadakila sa lahat sa mga ito ay ang pag-ibig. Unang Korinto chapter 13 verse 13. <clears throat> Sa buhay ni Kristo, ang ganitong pag-ibig ay nakasumpong ng sakdal ng pagpapahayag. Minamahal niya tayo sa ating kasalanan at pagkasira. Bumaba siya sa pinakamalalim na pagkaaba upang mahango ang mga nagkasala niyang mga anak na lalaki at babae sa lupa. Walang pagkapagod ng kanyang presensya. Walang pagkabawas ng kanyang sigasig. Ang mga alon ng kahabagan na itinataboy ng mapagmataas, hindi nagsisisi at walang pagpapasalamat sa mga puso ay laging bumabalik na mas malakas na alon ng pag-ibig. Siyang nahimok ng pag-ibig ni Kristo ay humahayo sa kanyang mga kapwa-tao upang tulungan ang mga mahina at palakasin ang mga nanlulumo <clears throat> upang ituro ang mga makasalanan sa mithiin ng Diyos para sa kanyang mga anak at akayin sila sa Kanya na siya lamang makapagpapalakas sa kanila na maabot ang mithiing ito. Hindi kailanman tayo dapat maging malamig at walang pakikiramay, lalo na sa pakikitungo sa dukha. Ang paggalang, pakikiramay, at kaawaan ay dapat ipakita sa lahat. Hindi nakakalugod sa Diyos ang pagtatangi sa mga mayaman. Namamaliit si Jesus kapag winawalang bahala ang mga nangangailangan niyang mga anak. Hindi sila mayaman sa mga bagay ng mundong ito. Ngunit minamahal sila sa kanyang puso ng pag-ibig. Hindi kinikilala ng Diyos ang pagkakaiba ng katayuan. <clears throat> Sa kanya ay walang antas ng lipunan. Sa kanyang paningin, ang mga tao ay simpleng mga tao, mabuti man o masama. Sa araw ng huling pagtutuos, ang posisyon, ranggo, o kayamanan, sige, ating ulitin. Sa kanya ay walang antas ng lipunan. Sa kanyang paningin, ang mga tao ay simpleng mga tao. <clears throat> Mabuti man o masama, sa araw ng huling pagtutuos, ang posisyon, ranggo o kayamanan ay hindi mababago. Kahit hibla ng buhok ang kaso ng sinuman. Sa Diyos, nakakita ng lahat, hahatulan ang tao kung sino sila sa kalinisan, karangalan at pag-ibig kay Kristo. Ipinapahayag ni Kristo na ipinapangaral sa mga dukha ang Ebanghelyo. Ang katotohanan ng Diyos ay hindi kailanman mailalagay sa aspeto ng higit dakilang kagandahan kaysa kapag dinala ito sa mga nangailangan at mahihirap. Sa gayon, ang liwanag ng Ebanghelyo ay nagniningning sa pinakamaliwanag na sinag nito na pinapaliwanag ang dampa ng mahirap at ang mga abang kubo ng mga manggagawa. Ang mga anghel ng Diyos ang naroroon at ginagawa ng kanilang presensya ang piraso ng tinapay at tasa ng tubig sa isang piging. Yaong mga pinabayaan at iniwan ng sanlibutan ay itataas na maging mga anak na lalaki at babae ng kataas-taasan, na iangat sa ibabaw ng anumang posisyon na maaring maibigay ang mundo. Nauupo sila sa mga makalangit na dako kay Kristo Jesus. Amen. Kaya sa umagang ito mga kapatid, ang pag-ibig ng Diyos ang nag-uudyok sa motibo. Siya po ang nagtuturo sa atin na kung anong pag-ibig ang dapat natin gawin. Siya po ay <clears throat> nakikiramay, paggalang, at kaawaan na dapat ipakita sa lahat. Hindi po nalulugod ang Panginoong Diyos pag tayo po ay nagtatanggi sa mga nangailangan. Hindi po sa mga mayaman. Hindi po sila mayaman sa mundong ito. Ngunit sila po ay mayaman sa langit. Kaya ang Diyos po ay nagpahalaga, nagsakripisyo ng kanyang buhay para sa lahat, para tayo po ay mga ligtas. Kaya sa mga oras nito, mga ginigiliw ng mga taga-subaybay, ang Diyos po ay nagmamahal sa atin, nagmamalasakit, at dinala niya po ang ating paghihirap doon sa Kalbaryo sa krus. Kaya ang sabi po ng ating text, ang pag-ibig ni Kristo ang humihimok sa amin. Kaya sa umagang ito, ang ating binasa sa unang Korinto chapter 13 verse 13, ang tatlong ito ang mahalaga, no? Ang pananampalataya, pag-asa at pag-ibig. Ngunit ang ano daw po ang pinakadakila sa mga ito ay ang pag-ibig. Siya po ang pinakamataas sa lahat, ang pag-ibig. Ito po ang napakahalaga na pag-ibig ng Diyos para sa atin, at tayo po ay umibig din naman sa ating mga kapwa at ating pong silang puntahan na sila, kung ano po yung pagpapala na natanggap natin na pagpapala mula sa Panginoon na spiritual, ay ating pong ibahagi din naman. At tayo po ay pagpalain sa umagang ito na tayo ay manalangin. O dakila, mahabaging Diyos ang tanay sa mga langit, salamat sa inyong kabutihan, sa inyong pag-ibig, at sa inyong inyong paggabay at sa inyong pag-iingat. Salamat sa inyong pagsakripisyo, Panginoon, sa inyong pakikiramay. Salamat sa inyong pag-ibig <clears throat> na siyang humihimok sa amin na kami manatili sa inyo, Panginoon, na bilang mga lalaki, yung mga anak, lalaki at babae. Nawa po ay inyo po kaming lubusin at tubusin ng iyong pag-ibig at ilayo kami sa mga uri ng kapahamakan sa iyong mga buhay. Salamat sa inyong tuloy na binapagkaloob sa amin ng pag-ibig ay ang siyang pinakamadakila sa lahat. Narito kami, Panginoon, sumasampalataya na Ikaw ang aming Diyos na aming dapat sambahin at wala nang iba. Sa inyo ginabalik ang lahat, hindi sa aming karapatan, kundi ingatan po nawa ang aming mga mahal sa buhay, aming mga kapatid, aming mga kapatid sa buong sanlibutan ito, na inyo tuloy na gumagawa sa inyong banal gawain, ang aming mga pastors, layman, mga missionary, at sa iba-iba pang gumagawa sa pamagitan ng social media, sa mga media ministry. Nawa, Panginoon, inyo po silang pagpalain din ng <clears throat> umagang ito ay maging pagpapala itong mga mensahe na napag-aralan na siyang pag-ibig ni Kristo ang humihimok sa amin. Na sana, Panginoon, ingatan po ang lahat ng mga mahal sa buhay, ang mga kaibigan. Aking mahal na anak na si Alicia Kay, ganun din sa aking anak, asawa na si Joel Kay Padre Ronaldo, kung nasaan po siyang Panginoon, tuloy siyang himukin ng iyong Banal Espiritu na sana'y magkaroon din siya ng kaisipan na siya po ay manumbalik sa inyo, na hindi po mahuli ang lahat. Mabuo pong muli ang aming pamilya sa inyong banal na tulong. Sa inyo po inaasahan ang lahat. Hindi sa aming karapatan, kundi sa karapatan ng tagapagligtas na si Jesus. Amen. Okay, magandang umaga po sa ating lahat. Tayo po ay <clears throat> pagpalain ng Panginoon at tayo ay mag-ingat sa lahat na ating gagawin at lagi po nating unahin ang ating Panginoon. Thank you for watching and bye-bye po sa ating lahat.